O, Tita Gina, nandito na yung gagawa ng telepono.
Ay, naku, salamat. Mabuti dumating kay kaagad. Ang gwapo naman nito.
Ayun.
Hello?
<laughs> Thank you. Ito ho ba yung sira?
Ah, eto nga.
Tingnan natin.
<laughs> Pogi naman ito.
<laughs> Uy, P R. <laughs> Uso ngayon na sira telepono eh.
Oo nga eh, pero kailangan matapos mo kaagad yan ha. Alam kung bakit? Marami akong kliyente nag-aantay sa akin. Siyempre, magki-Christmas ngayon. Marami akong mga orders para sa mga regalo sa mga boyfriends nila, sa mga asawa nila, sa mga on.
Ah. Mm-hmm.
Alam mo, business ko, nagbibenta ako ng mga alahas.
<laughs> Okay itong telepono niyo.
Tanggal ano?
<laughs> Oo.
Di bale na. Uy, bubili ka naman sa akin ng alahas.
Alahas?
Oo, oh, nagbibenta ako, oh.
Ah, di di naka-alahas.
Oh, tingnan ko nga. Naku, ang tenga mo pala ng butas. Dapat lagyan ko ng butas yan.
Bu- butas.
Sa ilong meron yan.
Sa ilong? Hmm. Oh, dalawang ang butas eh.
Mm, mm, mm.
<laughs> Alam mo, uso ngayon, naglalagay na hikaw lalaki.
Ah, pati ang alahas niya.
Oo, oh, tuloy mo yan, ha? Oh.
Kaya ko na. Okay, oh. Pwede ba rito installment?
Ha? Installment? Naku, hindi ko pwede yun. Kapas ko ngayon, kailangan ko kasi. Tsaka, kung installment, di pala kita sisingilin, abangan kita. Naku, ikaw naman.
Trade-in.
Try din ng ano?
Trade-in, ang mga sirang goma, sirang ginto, ipin, oh.
Goma? Ah, ano yung goma?
Sige na, isa lang. Ha?
Masaya ka.
Dito lang, dito lang.
Hoy! Hoy!
Ito naman, hinihila nyo eh. Nakita nyo
Lipit!
Oh, ano?
may diskarte tao eh.
<laughs> Lipit! Lipit mo na kasi. Tapos na.
Yan yung telepono?
Umaandar na. Uma ayan, umaandar na.
Ayan. Naku, salamat.
Yan. Okay, testingin mo na. At, uh, ayusin na namin yung mga kinalat namin dito.
Tetestingin ko, ha?
Ganyan kagaling.
Kailangan, kailangan mayari ang telepono na ito.
Magaling, ah.
Hoy. Hmm.
Lalakas ang benta ko nito. Hello? Hello? Baby Joe?
Um,
Gina? Ha? Si Working Girls?
uh,
Ano?
uh,
Hindi ba ako marinig? Oh, hindi na ako marinig kung paano ito.
excuse me. Kakalimutan ko explica kanina eh. Umaandar na yan. Pero dito ka makikinig.
Ah, dito tayo ko.
Yan, oh. Tapos, ito, iikot mo ng tatlong beses. Ayan. Yan, yan.
Magaling, ah.
Kasi yung may kable, nakakabit yan yan eh.
Magaling.
Yan, yan. Yan, oh, di ba? Oo. Diyan ka magsasalita.
Kinabit mo ang kable rito?
Kasi sira nga, ginawa ko lang ng paraan yan dahil sabi mo, para ano eh, pilitin eh.
Akala ko ba magaling yan?
Ayan. Oo, diyan.
Dito ang tenga ko, ang bunga ko saan?
Diyan ka magsasalita.
Dito.
Ayan.
Naku, ha?
Oo, sub subukan mo.
Hello? Oh, ano mahal? Ha? Dito pala. Oh, naku, mahirap to. Kasi telepono ko ibang klase. Ginawa nila. Ginawa nilang paraan. Ha? Pupunta akong Makati. Oo, gibenta ako ng alahas. <laughs> Ha? Oh. Oo, oo, oo.
Saan ba? Dito?
Oh.
Oh.
Dalawang mami ho.
Uy, ba? Girlfriend ko yun ah.
Ah?
Ay, uy.
Bakit? Ay,
Sige na.
Sorry ho, sorry.
sorry ah.
O, sige.
Sorry.
Sorry.
Sorry ah. Two.
No. Dito?
Mm. Oh, maupo ka dyan. Oh. Pakibilis lang ah. Alam pare, ang hirap ng katayuan natin eh. Para tayong mga daga na lagi hinahabol ng pusa. Uh, hirap naman eh. Lusudin ko na mga yan.
Oo.
Ha? Ah, ah, ah.
Easy lang. Easy lang, man.
Ah.
Uy, ano?
Ah, hindi.
Maupo ka nga.
Ah.
Huwag ka na mag-alala. Lusot na tayo eh.
Hindi naman eh.
Solve na tayo.
Solve na?
Oo.
Paano?
Ayan oh.
Wanted, beautiful girl.
Oh, di ba?
Ito talaga oh. Babae pa rin na nasa utak. Hinahabol na nga tayo eh. Kala mo magaling ka. Bukay ka naman palagi.
Oo, shh, huwag ka maingay. Hindi yun. Magpapanggap tayong babae.
Ha? Babae? Magpapanggap tayo? Ay! Bonggang bongga. Regine Velasquez ang dating.
Thank you.
<laughs> Ako, kamukha ko na kaya si Jaya?
Kamukha mo yung ina, si Elizabeth Ramsey.
Ito talaga oh.
Aray. Kung ako.
Ay! Mga bastos! Mga lamodo!
Hmm.
Bakit? Anong gusto nyo? Ha?
Ay, hello po.
Mm.
Your name, please.
Ay.
I'm Christy de la Merced. I'm only twenty-two years old and I live in Cubao.
And your name is?
Joy Cuevas.
Ah, uh, you know, I have lots of...
Ah...
Uh,
Mm. Jaya Velasquez.
Uh, hmm? Ikaw.
Regine. Miss Alicia.
O ngayon, anong maipagmamalaki ninyo para matanggap kayo dito sa agency namin?
Ah, eh, eh.
Ah.
Mm, oh.
Mm.
Hindi yan.
Ay!
Hindi yan ang gusto ko makita. Gusto ko talent. May talent ba kayo?
Ta ta talent? Marunong kami kumanta. Oo.
ah, marunong din po kami sumayaw.
Ah, ah, ah.
O sige, pakita nyo nga.
Ah!
Ano sige?
Paano?
Mm, mm, mm.
Ha?
Oh.
Okay.
Ah, mm. Okay. Mm. A one, two, three. Bum, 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 bum.
Wait a minute.
Wait a minute. Kaping mainit.
Wait a minute, kaping mainit. Wait a minute, kaping mainit. Wait a minute, kaping mainit. Wait a minute, kaping mainit. Bum bum bum. Wait a minute, kaping mainit. Bum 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 bum. Wait a minute, kaping mainit. Bum bum bum. Wait a minute, kaping Umpa, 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 umpa.
Mainit. Bum, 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 bum. Wait a minute.
Wait a minute.
Kaping mainit.
Mainit.
Mm.
Yay! Very good! <laughs>
Ma? Ma?
Hoy! Tawag ba nimo ko?
Kanino galing ito?
Aw, kanino pa? Kundi doon sa maganda mong biyanan, na akala niya kamukha siya ni Rosa Rosal na nagbibigay ng relief. Na akala niya ay miyembro tayo ng mga baluga doon sa Mount Pinatubo.
Ako hindi. Ewan ko sa inyo.
Ano, Tomas? Bumubulong ba ka?
Wala.
Buti na lang, mahinantay nga ako.
Hindi, pero talagang nakakalalaki na yung mami niyan eh.
Alam mo, anak, ito ang masasabi ko sa'yo. Iparamdam mo sa kanya na ikaw pa rin ang hari na padre de pamilya dito sa tahanang ito.
Tama. Pa rin!
Ling?
Tama.
Ah, Ling?
Hmm. Asos!
Ling? Hatid mo naman si Princess sa eskwela.
Oh, bakit? Ikaw? Saan ka pupunta?
Pupunta ang trabaho.
Eh, di ba sabi ko sa'yo ayoko?
Ah, Inay, mag-uusap muna kami mag-asawa.
Siya. Halika rito, anak. Hamong magsuntukan yan sila mag-asawa.
Mabuti nga, mag-uusap tayong dalawa.
Tomas, sana intindihin mo naman ang sitwasyon natin. Ngayon na hindi ka pwede magtrabaho, wala tayong pera. Nangutang na nga tayo kay Inay. Kargo pa nga natin siya. Eh, ang mga gastusin naman dito sa bahay, hindi tumitigil. Pagkain, ilaw, tubig, tuition fee. Kasalanan ko ba kung maghanap ako ng paraan para maitawid ang pamilya natin? Ngayon lang naman eh. Habang hindi ka makapagtrabaho. Sana intindihin mo naman ako. Mauna na ako.
O anak, what's happening?
Ha! Ma! Pinayagan ko?
Tama. Ikaw pa rin ang ilaw ng tahanan.
Hmm. Kayo naman ang dilim.
Papa, ba't ang tagal-tagal naman ng mama?
Ah, uh, kasi, eh, hindi ko rin alam eh. Pero, huwag kang mag-alala, darating na rin yan.
Ah, baka na-traffic lang siya.
Mm-hmm.
Bakit kailangan magtrabaho si mama?
Alam mo, anak, eh, mahirap ipaliwanag. Baka hindi mo lang maintindihan.
Ah, siguro kasi you're pilay. Kaya nag-volunteer si Mama magtrabaho. Kaya ikaw ang mommy at siya ang daddy.
Alam mo naman pala eh, tatanong-tanong peto. Aray!
Oh.
Ba?
Sorry. Kailan mo ba tatanggalin yan?
Eh, malapit na siguro kasi bukas may appointment ako sa doktor. Hmm?
O, di pwede ka nang magtrabaho para si Mami dito na lang.
Mm-mm.